Perla! Gabi na! Matutulog ka na sa baybayan mo! <laughs> Diyan ka lang muna ha! Kukuha lang ako ng unan mo! <laughs> Sino kaya yung tinatahulan ni Perla sa baybayan niya? Nako, parang may tao sa loob. Hoy, sino ka? Perla, okay ka lang ba? Wala naman siyang kasama. Pero bakit tumatahol siya? Perla, huwag ka nang tumahol. Gabi na, natutulog na si nanay. Baka magalit yon. Bebang, nandito na ako. Hoy, Princess, dala mo ba yung kumot mo? Siyempre naman, di ba? Dito ako matutulog sa inyo. Tama-tama, may kasama na si Perla dito. Perla, may kasama ka na ditong matulog. Princess, kukunin ko lang yung merienda natin ha, para masaya yung sleepover mo dito. Sige, Bebang, gusto ko yan. Wait lang kayo. Perla, gusto mo? Dito ako matulog. Kasi naman tayo dyan sa baybayan mo eh. <laughs> Hoy, Perla! Bakit ka ba tumatahol? Ay, ayan na si Bebang! Walang tao! Sino kaya yon? Princess! Nandito na yung merienda natin! Wow! Ang dami chichirya! Ah, sa'yo na to! Thank you, Bebang! <laughs> At syempre, para kay Perla naman to! Perla, ha!
Wow!
Bebang, kanina, si Perla may tinatahulan. Pagsilip ko, wala naman tao. Kanina nga rin eh, tumatahol siya. Parang may nakikipaglaro sa kanya. Baka may nakikita si Perla na hindi natin nakikita, Bebang. Di ba? Sabi nila, mas malakas yung mata ng aso kaysa sa tao.
Ginagawa mo?
Bebang, may tinatahulan na naman si Perla. Princess, dyan din ako sa loob. Bilis, halika rito. Perla, tayo na. Isara mo yung pintuan, Bebang.
Princess, silipin mo nga sa bintana kung sino yung nasa labas. Sana wala akong makita. Ah! May multo manika! Perla, huwag kang matakot. Nandito ako. Bebang, itong bahay-bahay ni Perla, may nagmumulto. Baka bahay ito ng manika. Princess, umalis na tayo. Pumunta tayo sa kwarto ko. Antay mo ako, Bebang! Naku, si Perla, naiwan sa baybayan. Guys, sa tingin nyo, sino kayong multo sa loob ng bahay ni Perla? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!